Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Yan, araw nga ngayon ng linggo mga kalae. Yan, nagpakawala ulit tayo ng ating mga alagang ibon. Ay yung ating apat, yung ating tatlo na magulang na o may edad na ay lumilipad na mga kalae. Eto sila. Yun mga kalae. Ayan o. Lumilipad na sila mga kalae. Sana walang mawala sa kanila. Bali pa dalawang araw pa lang nilang lumilipad mga kalae. Yan. Yan sila oh mga kalae. Ayan oh. Marurunong na silang lumipad. Marunong sila magsama-sama. Dati kasi hiwa-hiwalay pa ang mga yan mga kalae. At the same time mga kalae, ayan, eto yung ating iba pang mga inakay na pinakawalan. Bale, nung Sabado mga kalae, nawala yung kapatid nung grisel natin. Ito, yung grisel na yan, nawala yung blue bar na kapatid niya. At the same time ito din, nawala din yung kapatid niya na blue bar kasi magkapatid sila. At saka ito, mas magulang lang to kasi first clutch to mga kalae. Yan mga kalae, nawala yung kapatid nila. Lagi nawawala yung blue bar nila since 2020 pa. Nakapatid lagi, basta blue bar nawawala. At ang ating mga ibon nga, pinakawalan ulit natin ngayong hapon, bali alas 3 na ng hapon mga kalae. Nung Sabado ng umaga, pinakawalan natin sila, nawala nga yung blue bar natin. Dapat ito, isang ito pati, ay ililipat na rin natin. Kaso nga, ay mamaya na natin isa ililipat dito sa ating hen section. Okay mga kalae, ililipat na natin siya dyan mamaya-maya. Pagkatapos nila magsubo dun sa kanilang nag-iisang inakay, iwawalay na natin sila, i-break na natin sila para makapagpahinga naman. At the same time, dito rin may itlog na rin to mga kalae. Yan. At ito nga ay i-out ko na kasi hindi pa sila nag-iitlog hanggang ngayon. 2 weeks na. So medyo may katagalan. At ito din naman mga kalae, ihiwalay ko na rin puti. Ring blue bar na may white flight yan mga kalae. Iwawalay ko na yan. Kasi iisa naman yung inakay na yon. So kayang-kaya na subuan niya ng kanyang magulang, kanyang ama mga kalae. Mapapansin nyo, yan ang ating mga inakay, hindi pa lumilipad masyado. So pakakawalan ko muna sila kung hindi uulan tuwing hapon ng mga bandang alas 2 o alas 3 mga kalae. Pakakawalan na natin sila ng isang linggo. At pagkatapos ng isang linggo mga kalae, ay ikukulong ulit natin sila ng isang linggo para magtuloy-tuloy yung linaw ng mata nila at nang hindi sila mag-overfly kasi na-overfly na tayo na naman. Yan na, lumipad na nga mga kalae. Yung isa nating young bird, ayan oh, mga kalae, oh, nag-aaral na siyang lumipad. Yan oh, mga kalae, oh, yan oh. Grabe, patay na tayo mga kalae. Siguradong huwag ka lang dadapo doon sa building mga kalae, yan. Huwag lang siyang dadapo doon sa building. Ay nako, siguradong dire-diretso na yan. Kasi may nagkakalapate rin dito mga kalae sa kabilang to. Eh magugulang na yon, so inakay pa sila, young bird pa. So madali silang maakit, sumama sa marami. At eto na nga mga kalae, anto doon na naman yung ating tatlong mga kalapati mga kalae. Ano, kung makikita nyo atin yan. Yan yung tatlo natin mga kalae. Dalawa, tapos nasa dulo yung isa. Eh ayan, bumalik na yung ating isang ibon. Ayan oh, mga kalae, yung ating tatlong ibon mga kalae. At baka sakali naririto rin yung blue bar mga kalae na inakay, eh sumama sana sa kanila pag uwi.
So tingin ko naman uuwi na yan mga kalae kasi medyo malinaw na mata na mga yan eh. Tsaka sana umuwi. So yun mga kalae, ano, yan muna ang ating update ngayong araw mga kalae sa ating mga alagang kalapate mga kalae. So yun mga kalae, yan ang ating mga alagang ibon mga kalae. Sana wala na mawala sa kanila kasi sayang. Sayang ang panahon at oras ng ating pagbe-breed. Mawawala. At saka lahat yan ay naka-entry mga kalae. So hindi pa man nagsisimula ang training, I mean, kulang na tayo kaagad. Bali dalawa ang kulang sa atin. So wag naman sana mawawala yung tatlong lumipad kanina. Ayan oh, nag-aaral na din oh, lumipad oh. Yan ang pinaka nakakatakot mga kalae, yung pag-aaral nilang lumipad mga kalae, yung mga utay-utay nilang paglipad mga kalae. Yan ang nakakatakot kasi may possibility na mawala pa yung mga yan mga kalae kasi nga wala pang kulay yung mga mata nila mga kalae. So yun mga kalae, dito ko natatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share and subscribe mga kalae sa ating YouTube channel at huwag niyo rin kakalimutan mag-follow sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs. At shout out sa iyo Kurt Garcia mga kalae. Salamat sa iyong panonood at sana subaybayan mo. Shout out sa iyo Kurt Garcia. O Utoy Bait. So ikaw nanonood ka, magyakag ka pa. Bye bye.